Kambal na babae inabuso ng isang lalaking nakilala nila sa internet. Isang lalaking nagngangalang Jian Zhi-Sheng, walang trabaho at nakatira sa Jilong sa Taiwan, ang nakipagkaibigan sa isang kolehiyala sa pamamagitan ng online game. Si Jian ay nagbukas ng maraming account at nagkunwari na siya'y iba't ibang tao. Noong una ay nagkunwari siya bilang isang babae na nagmakaawa sa kolehiyala na magkaroon ng relasyon sa kanyang boyfriend dahil malapit na siyang mamatay. Niloko rin ni Jian ang kolehiyala na may psychic powers daw siya at nakikita niya na ang pamilya ng kolehiyala ay napossess ng demonyo at ang pagsakripisyo ng pagkabirhen ng babae ang tanging makakapagligtas sa kanyang pamilya. Sexual na inabuso ni Jian ang babae at pagkatapos ay inabuso rin niya ang nakababatang kambal nito. Sa loob ng dalawang buwan ay limampu't limang beses sila niloko at ginahasa ni Jian. Nang mabuntis ang isa sa kanila, doon nila nadiskubre na sila'y naloko at nagreport ang kambal sa pulis. Si Jian ay tumakas ngunit naaresto din sa isang car accident itong nakaraang Abril.